Matalinong depensa nga ang ginawa ng LA Lakers dito sa New Orleans Pelicans para nga talunin sa laban. But mga idol, coming into the game ay mukhang ito ngang si Coach Darvin Ham at ang Lakers coaching staff ay talaga namang ginawa ang kanilang trabaho at talagang pinag-aralang mabuti ang New Orleans Pelicans at nag-come up nga sila ng plano paano nga pipigilan itong magaling at malakas din na New Orleans Pelicans na streaking nga lately at laging nananalo. At kung medyo hindi nyo nga napapanood ang New Orleans Pelicans mga idol, ang kanilang playstyle kasi ay laging una dito kay Zion Williamson. Kumbaga nagti-trickle down ng kanilang opensa mula kay Zion. Kumbaga siya ang point forward nila and everything goes through him. At yan nga mga idol ang napansin siguro ng LA Lakers coaches. At ito nga ang kanilang ginawang game plan. Kitang-kita nga natin sa unang possession pa lang ng laban ay gano'n na nga ang talagang ginawa ng Pelicans, playing through Zion Williamson. Kaya naman si LeBron James ang tumao sa kanya mga idol. At tingnan nyo dito si Anthony Davis. Completely nang iniwan din itong si Jonas Valanciunas dahil alam nila nagagawa itong si Zion. Kaya naman ginawa nilang lahat para pigilan siya at sila'y successful nga dyan at nag-retreat itong si Zion, pinasa sa teammate. And then matapos ng possession niya yan, the very next possession ay ganoon na naman ang ginawa ng New Orleans Pelicans playing through Zion Williamson. At yan nga mga idol ang alam ng Lakers coaches. Kaya naman mga idol naglo-load up nga sila dito kay Zion sa depensa. Tingnan nyo naman to mga idol. Grabing depensa itong ginawa ni AD, pati na rin ni LeBron James. Kaya't napilitan na naman si Zion Williamson na mag-retreat, ipasa ang bola. At yan nga mga idol ang talaga namang nagpahirap dito nga sa New Orleans Pelicans na talagang parang nakalimutan ngang maglaro ng basketball laban nga sa LA Lakers. Dahil talaga namang sinabotahe nga ng Lakers defense ang playstyle netong New Orleans Pelicans. Kaya mga idol nabulabog sila at talaga nga namang problema at nagkanda loko-loko na ang kanilang paglalaro, hirap na hirap buong game. At ito pa nga rin mga idol ang ilan sa magagandang depensang ginawa ng LA Lakers this game. Panoorin natin. Una nga dyan ay itong si Austin Reaves kung saan sinupalpal niya nga ang 3-pointer attempt neto ni CJ McCollum. Great recovery kahit naiwan na siya, supalpal nga yan. And then mga idol, ito namang si D'Angelo Russell na hindi masyadong kilala sa depensa, abay lock in this game at nakasteal nga dito by just staying locked in and focus sa depensa. Then dito, AD and LeBron continues to give Zion Williamson a hard time sa opensa. Turnover yan. Then dito yung makikita naman natin ang Lakers defense na nag-load up nga once na makakuha ni Zion Williamson ang bola. Tingnan nyo naman yung paint, wala ngang maluwang na driving lane. Kaya't nagsettle na lang tuloy itong si Zion Williamson sa isang tira na hindi naman siya komportable. At makikita nga natin dito na kahit sobrang wide open na siya, abay namintis niya pa rin yan because that's not how he plays.
Then Austin Reaves staying locked in sa depensa, steal nga dito sa pasa ni Brandon Ingram, fast break opportunity para sa Lakers. Then pagdating naman sa play na ito mga idol, Zion Williamson, abay wide open na siya. Pero yan ang gusto na mangyari ng LA Lakers. And then nag-drive siya mga idol at yan na siya nagka-problema kung saan sinalubong siya ni LeBron James, nakuhanan nga ng bola. At dito naman si Herbert Jones sumubok ng dumrive sa paint ng LA Lakers pero sinalubong siya ni Anthony Davis, nakuhanan din siya ng bola kagaya neto ni Zion Williamson. And then Zion once again, makikita nyo na naman ang Lakers defense na nag-load up in the paint. Sinaraduhan nga ng pintuan itong si Zion. Kaya't nagsettle nga na naman siya sa isang shot na hindi siya komportable. Another miss para nga kay Williamson. Then etong si Rui Hachimura ba hindi rin nagpahuli? Lock in din daw siya sa depensa na istilan nga itong pasa sana kay Brandon Ingram. At gandun din naman itong si Taurean Prince, naka-steal din siya on display. At sa panghuli namang mga idol, D'Angelo Russell continues to stay locked in sa depensa kahit fourth quarter na at naistilan nga itong si CJ McCollum, akala niya nga easy layup na ito. At yan nga mga idol ang magandang depensa at matalinong depensa na ginawa ng LA Lakers laban nga sa New Orleans Pelicans. Talaga nga namang tinake away na muna nila ang head of their offense, ang head of the offense ng New Orleans Pelicans na si Zion Williamson. At doon na nga sila tumumba mga idol, doon na sila nagka-problema. Kumbaga sa puno mga idol ay pinuntirya, tinarget nga ng LA Lakers ang ugat para nga patumbahin itong Pelicans. And for sure mga idol, sa next game nila sa Wednesday ay may adjustment na gagawin ng New Orleans sa kanilang play-in matchup. Get for sure, kinakailangan din ng LA Lakers ng adjustment para nga manalo again sa kanilang rematch game. Abangan natin yan.